Guys, good morning po sa inyong lahat. Nandito naman tayo ngayon guys. Umagang umaga, magtitinda tayo ng buko. Yan guys, inilibot ko muna kayo bago tayo mag-almusal. Oh. Ito guys, may, may, may isa tayong customer. Bicolano rin yan guys, taga Masbate. Siyempre, nandito naman tayo ang ating tinapay. Eh, di na naman mawawala ang egg sandwich. Lagi nandito ito guys. Lagi nakasama ito sa menu. Dito nawawala dito sa aming harapan. Egg sandwich, saka siyempre, nilagang itlog, paborito ng bayan. Ito na lang guys ang aming buko. Kaya wala kaming paninda ngayon na marami. Basta, importante guys, meron kami ng buko juice. Ayan guys. Ito guys, wala kami kalaman-laman. Ngayon guys ay araw ng Martes. Friday pa lang kami dideliveran. Ako, problemang malaki yan guys kung Friday pa tayo dadalhan. Kaya merong customer na bibili. Uh, ililibot ko muna kayo guys dito sa kahaba ng Araneta. Ulit-ulit na lang to guys. Oh, ito yung Skyway. Papunta to guys ng South. Ano, buko juice? Bigyan natin ng oh, konting ano lang guys, pera na. Huwag natin ipakita tong laman <laughs> ng lalagyan. Ito na guys. Ah, thank you.
Oo, ito kasi ko sa may kwarto. Kape ate.
Ito guys, oh, pera na naman. Ito guys ang aking kape.
Si Aling Mary, oh, nagpaganda.
Ano to? Kape.
Kulang ako ah.
Ah, sige. Titimpla kita ng kape. Ito na. Lalagyan natin ng tubig guys. Oh. Dalawa order ni Aling Mary. Shout out naman dyan. Oh. Ito guys, may naghihintay ang aking mga suki. Oh. Alin muna natin bago natin ibigay kay Aling Mary.
Guys, ganito kami dito guys. O, ayan na.
Thank you.
Ito guys ang aking kape. Yung guys, may nakita tayo ng salamin pang reading glass.
Anong, anong
Magkano ba yan? Ayun ano, yung two hundred, one fifty, one seventy-five.
fifty?
Ano yan?
Ito, one two five.
Eh, mas mababa yan.
Mababa.
May wang ano? Ito, ano to? point seven five?
Oh. two hundred.
Ayun na, yan. two hundred. Okay.
Pasa.
Ito guys ha. Glass ko. Yan ang size ng mata ko guys. So, salamat, nakabili man tayo guys ng reading glass. Bigyan mo na. Guys ha, buko juice. Balot. Plastic mo. I-plastic mo. I-plastic mo. Plastic yan guys. Guys, dumaan yung ano, nagtitinda ng salamin. Sa mata. Then meron ako dito guys na salamin. Ito oh. Kaya pala sumasakit yung mata ko guys kasi hindi pantay. Oh, nabali kasi guys kaya hindi natanggal yung isang sa kabila. Asan na kaya? Ito na yung kapalit. Ah, hindi pa ako nagpasukat guys kasi mahal. Sa ano, three five. Pagtaga ko na muna to guys. fifty pesos lang. Kaya naglalako. Sukat ko guys kung malinaw. Kanina sinukat ko malinaw eh. Ayan, malinaw nga guys. Meron na akong salamin. Pahinto-hinto itong pagkape ko guys. Kasi pabalik-balik din yung customer.
Oh. Hey! Pinakain ni Tik niya lechon tire lang.
Ano daw yan?
Pinagtinikol nga na.
Ito guys, yung apo ko guys, oh. Pinapakain ng Cerelac.
Gina. Hoy.
Okay guys, salamat sa inyong panonood. Please, paki-subscribe na lang po. Parang awa nyo na po, please. Thank you po.